Sinabi na ni Vice President Sara Duterte na hindi siya dadalo sa ikatlong SONA ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa darating na July 22. Sabay sabing siya ay designated survivor. Yan ang tatalakay ni Professor Antonio Contreras sa Punto de Vista. Professor.
Morning, Dayan, at sa inyo dyan lahat sa studio. Sinabi nga ni Vice President Sara Duterte na hindi siya a-attend ng SONA ng Pangulong Marcos. Ang mas nakakabahala dito ay nung sabihin niyang she is appointing herself as the designated survivor. Hindi ko alam kung nagbibiro lang ang ating Vice President. Ngunit hindi ito magandang biro. Unang-una, dapat malinawan natin na wala po tayong konsepto ng designated survivor sa ating bansa. Kung sa Korea, meron sigurong ganon, sa Amerika, merong ganon, at napanood na natin yan. Merong show na ganyan sa Amerika at hinalaw ito, inadapt sa isang Korean soap. Programa sa telebisyon. Pero totoo po yan, merong designated survivor. At ito ay nangyayari kapag kunyari merong sitwasyon katulad ng opening ng State of the Union Address, kunyari, andun lahat ng opisyal, andun ang presidente, ang Senate President, Vice President, ang Speaker, lahat. So magde-designate ang presidente o ang kabinete kung sino ang hindi dadalo para kung may mangyari man, lahat sila. Nakita naman natin sa sine, di ba? May bombang sumabog, patay sila lahat, merong matitira para magkaroon ng continuity ang gobyerno. Unfortunately, wala po tayong ganyan. Kaya ako nagtataka kung bakit hindi alam ito ni Vice President Sara Duterte. Kaya siguro nagbibiro lang siya sapagkat wala tayong konseptong ganun. Ang malinaw po ang succession sa atin, presidente, pagkatapos Vice President, pagkatapos Senate President, at pagkatapos House Speaker. Ngayon kung sabay-sabay po silang hindi pwede na o may nangyari sa kanila, iniwan po ng ating saligang batas sa Kongreso na magsagawa ng batas ng succession na hindi naman ito nagawa. 1987 ang ating konstitusyon, hanggang sa ngayon wala pang naipapasang batas ang ating Kongreso tungkol dito. Sapagkat bagamat malayo itong mangyari, meron dapat ganong klase ng provision. So wala po tayong designated survivor. Kaya wala pong pwedeng i-appoint the designated survivor at lalong-lalo na walang kapangyarihan ng Vice President na i-appoint ang sarili niyang designated survivor. Ngunit ang mas matindi dito at lalo na kung biro lamang ito, ay hindi ito magandang biro sapagkat hindi maganda ang dating. Lalo na ngayon na ang nakita naman natin, dama natin ang iringan sa pagitan ng pamilya Duterte at Sa kampo ng Pangulong Marcos, dama din natin na ngayon nagbitiw na sa pagka-Department of Education Secretary si Vice President Sara Duterte. So hindi ito yung tamang timing para sabihin niya siya yung designated survivor. Sapagkat pwede ito ma-interpret na parang ano to, isang banta. Alam naman natin na ito ay issue ng seguridad. This has become a security <laughs> issue. Kasi unang-una, yan pong designated survivor, kung meron man yan, at wala nga tayo niyan, hindi po yan inaanunsyo. Kasi siyempre, kung i-anunsyo mo na may designated survivor ka at yung taong yun ang in-appoint mo, aba, edi, malalaman na kung sino may gustong may banta, edi isasama yun, isasama, hahanapin yun, di ba? At sa ganitong sitwasyon, hindi dapat ito biro. Ito po ay isang sensitive issue, lalo na't ito'y usapin ng ano ang yung kasi kaligtasan ng Pangulo. Hindi ko po sinasabing ganun ang intensyon ni Vice President Duterte. Sana po nagbibiro lang siya. Bagamat biro, hindi dapat ginawa. Sana po matuto na siya na may mga bagay-bagay na minsan hindi po dapat dinadaan sa biro sapagkat ito ay hindi magandang biro. This is not a joke. This is not something that you should joke about. Kaligtasan ito ng ating Pangulo. At higit sa lahat, wala po tayong konsepto ng designated survivor sa Pilipinas. Yan lamang po ang aking punto de vista ngayong umagang ito. Have a happy weekend. Maraming salamat. Balik sa inyo dyan sa studio. Dayan.
At maraming salamat din po, Professor Antonio Contreras.